Narciso Olalo, July nine, twenty twenty-four. Mensahe ng Diyos. Habang naglalakad ako, bigla ko naramdaman na tatae ako. Nakita ko ang isang bahay na alam ko isa sa bahay na puntahan ko noon. Kumatok ako sa pintuan para makikigamit sa C R. Pagkatok, may babaeng nagbukas sa pintuan. Laking gulat ko. Si Agnes Hagwaling pala ang sabi. Oh, Agnes! At nagulat din siya. Sabay tumalikod siya agad. Tila natatakot siya. Sinigawan ko siya, ang sabi ko, Oh, Agnes! Bakit natatakot ka? Makikigamit lang naman ako ng C R ninyo. Bumalik si Agnes. Ang sabi sa akin, Sir Nars, ikaw pala yan. Wala kaming C R dito sa loob. Nandoon sa labas. Sabay turo niya sa akin sa labas. Lumakad ako sa hindi kalayuan habang nakatitig ako sa lupa. Ang sabi, nasaan dito ang C R na sinasabi ni Agnes? Putik na babaho lang naman ito. Tila nanggagaling sa C R. May isang lalaki nasa tabi. Tinatanong ko ang sabi ko, Boy, nasaan ang C R nila Agnes? Tinuturo ako ng lalaki sa unahan pa. Ang sabi ko, ang layo naman ng C R nila, para bang ayaw magpagamit. Sabay nagising ako. Naisip ko, bakit kaya nagkamensahe na hindi naman ako humi-, humiling kung anong meron sila Agnes? Nang dahil sa mensaheng ito, magkakaroon tayo ng tanungan, Agnes, sa darating na linggo, July fourteen, twenty twenty-four, nine A M, oras sa Pilipinas.
Pakinggan ang paliwanag sa mensahe ng Diyos.
Good morning, Agnes.
Good morning, Sir Nar. Good morning sa tanan.
Oh. Ah, di ko naman, hindi naman ako humiling ng sa inyo, wala rin naman akong iniisip. Pero nagtaka lang ako bakit ay pumasok na mensahe dito. So, ayun, uh, yung sabi ko nga sa inyo, na pag gustuhin ng Diyos kung saan ako dalhin, talagang makakarating ako.
Okay. Oo, sir. Opo, sir.
Pero, oh, ito, isa-isahin natin ito ano. Ah,
Oo, sir.
siguro, ginawa ng Diyos to dahil may mga tao sigurong naargabyado o nagreklamo
Mm-mm.
o nahirapan, maaaring hindi sila nagsasalita sa'yo o maaaring nagsasalita sila o baka naman natatakot o nahihiya na alam ninyo siguro na may mga problema.
Mm. Okay, sir.
So, itatanong ko muna sa sarili mo kay uh, nung nag-C R nga ako, uh, hindi mo ako pinapa-C R, tinuturo mo ko sa C R. Hindi ba ako naniwala, wala kayo C R sa loob? Di ba? May C R kayo, di ba?
Na. Ah, sir, sa loob.
Oh. Ngayon, kasi hindi mo ako pinapa-C R, tinuturo mo ako doon sa labas. Dito muna tayo mauna. So, ibig sabihin, sa sarili mo mismo, ikaw nakakaalam, ano? Meron kang pag-uugali na madamot ka sa kapwa. Tama ba? Ayaw ko ng tango. Gusto ko maririnig. Ikaw nakakaalam. Huwag, kung hindi, sabihin nyo hindi. Pag alam niyo may madamot kayo na sa kapwa ninyo, sa ibang mga ibang bagay, sabihin mo totoo. Walang masama doon. Kasi kanya-kanya tayong ano ng kalooban.
Di man tingali, sir.
So, bakit may tingali? Hindi mo ako pinapa-C R eh. Ibig sabihin, eh meron kang uh, ugali na madamot ka sa kapwa mo. Kung basahin ko to.
Uh, tingali, sir.
Tingali. So, sige. Ngayon, dahil ang pumasok na mensahe uh, tungkol sa C R, itinuturo niyo ako sa labas na wala namang C R doon. Eh, ano problema niyo sa ano problema sa C R ninyo?
One, sir, naamo naman ang na na Poso Negro.
Oh, ngayon.
Katong naay nagreklamo, amo na tong na Poso Negro, sir.
Oh, ngayon.
Okay naman na karon, sir. Eh, na huma, na huma naman atong April Negro.
Okay na. Kasi yung yung nakita ko kasi may may, may putik eh.
O sir, kay naa man ko'y nabangag din ha nga naay ho sa waterworks nga sa Muslim ning paingon na ay nabuslot. Unya wala pa na wala na atiman sa waterworks.
Oh.
Wa pa na mo na report. Mo nang nag na, naggatak da, sir.
Kasi oh, yung nga sinasabi ko na hindi ako ano nakialam no, uh, nakikita ko to. Uh, pinakita ng Diyos kasi may mga tao sigurong ay di nagreklamo o
O sa kung hugasan tingali, sir, sa among hugasan. Among banggira ba na diha nag-agas ang tubig pero wala sa C R sulod, sa gawas lang.
o sa gawas nga, eh, sa yung pinag-usapan natin yung gawas, kaya, kaya nga sinasabi yung Poso Negro, ibig sabihin yun yung tikang.
Oh. Oo.
Ngayon, pag lumabas kasi, pag ano kasi yan, mabaho yan. So, pag mabaho yan, apektado ang kalusugan ng nasa paligid. Di ba?
Mm, sir.
Oh.
Pero ako nang i-report, sir, sa waterworks kanang hose nila nga buslot ba. Di man gud na dili man gud mabugkusan sa akong bana kay lawom-lawom man gud.
Oh, kasi
Mao na.
Eh, lahat naman yan may pa kasi kung ano naman din, eh kung ayun nga sabi ko, naniwala kayo tapos may mga bagay pala na dapat ayusin, eh, hindi niyo naayos. Ngayon, eh, kawawa naman din yung kapwa ninyo na nagtiis sa ano kung anong meron. Na dapat naman talaga kailangang ayusin, 'di ba?
Oo, tubig naman lang na, sir. Tubig na lang.
Kahit kahit tubig o hindi, basta may problema eh, kailangan talaga ayusin.
Oo. Mm, opo, sir.
'Di ba?
Opo, sir.
Sana maayos ninyo kasi nalungkot siguro ang Diyos sa niyan, eh. Eh, naniwala kayo tapos, eh, hinahayaan ninyong gano'n, may mga tao na na nagsakripisyo. Eh, baka naman nahiya na rin siguro sila mag magsabi sa inyo o ano man, kayo nakakaalam. Kaya siguro ang Diyos na mismo nagmensahe para ayusin ninyo, ha?
Opo, sir. Oo, sir.
Oh, kaya mo 'yan, kaya niyo 'yan. Ah, 'wag natin hayaan ang mga bagay na alam natin na ah, dapat.
Mm. Oo, sir. Ako na lang i-report.
Oo. Oo.
Basta maayos na nila.
Oo. Ba't umiyak kayo?
Ay, wala, sir. Kay, lali na mag-yakin ba ya?
Eh, ako hindi ako nakikialam sa mensahe kasi ng Diyos 'yan, eh, pumasok hindi ko naman hinihingi hindi ko naman hinihingi 'yan, eh.
Lagi, sir.
Baka may mga tao lang siguro ba na ano, ikaw nga nagsabi na ni-report mo na, ibig sabihin may nagreklamo. Ngayon baka naman tuloy-tuloy ang problema. Eh, masarap pa rin yung mamuhay tayo na walang mga tao na agrabyado at, ah, walang mga tao din nasasaktan at tayo din mismo walang ano. Sarap mabuhay wala tayong kaaway, wala tayong kalaban.
Lagi, sir.
Eh, magkaisa tayo sa paligid natin kasi yung buhay natin dito sa mundo hiram lang ito lahat.
Opo, sir.
Yung lupa na tinitirikan ng bahay natin, pinahiram lang ng Diyos sa atin ito. 'Pag nawala tayo sa mundong ito ah wala tayong madala kahit isang baso. Dadalhin tayo sa kung saan tayo dapat.
Lagi, sir. Wa magproblema na, sir. Ang ako lang bana. May problema.
Eh, di ba ano 'yan, ah, kaus kausapin mo siya kung ano ano, hindi naman ano 'yan, hindi hindi problema 'yan, ano lang, paliwanagan lang at, ah, hindi tayo na mag, ah, sa kapwa kasi lahat tayo, eh, mawala tayo dito sa mundong ito. Di tayo kailangan magmataas o ano man kasi iiwanan natin lahat ng meron tayo.
Lagi, sir.
Walang ma walang magtatagal sa mundong ito. Eh, yung nga sabi ko, meron nga kaming lupa sa lolo ko sa Camiguin, dalawa na ang umagaw niyan. Sabi ko sa mga tiyahin ko, ayusin ninyo kung hindi sa inyo, hindi sa kanila. Hindi natin dapat angkinin ang hindi sa atin. Kasi
Oh. Inas inas ang nag-zoom ko. Nag-zoom ko. Nag-zoom ko. Sir Nars. Lagi sir na. Oh, man ta ko'y problema na sir, pero nga ako lang giuban na lisod pasabton.
Ay kasama din yan, ako ako may istorya sa iya. Tama siya?
Tawag sa suwi. Papa niya. Ako ra meron mga igsuon at serious sir.
Oh, istoryahan nako siya.
Tapos sir, gitawag sir.
Oo. Ano 'to pangalan niya?
Asinto sir, yung dagnay buboy.
Oo. Oh, tama pala yung tawag ko doon, Boy.
Ingon lagi ko nga kami magining duha si Buboy ug ako.
Oh, kaya pala Boy ang tawag ko sa kanya doon sa nakita ko, eh. Oo, maganda, eh, huwag natin hintayin na ang Diyos magtampo sa inyo. Eh, alam mo nagam nagtampo ang Diyos sa atin, eh, pabayaan tayo ng Diyos 'no. Maganda ngayon na palalahanan tayo ng Diyos.
Madlok na ba na sa imo sir?
Yeah, may mahadlok di man ko mamaak, mahadlok man.
Madlok na sa imo sir. Bisan na kung ingon nga magpatambal ka di gyud.
Yeah, hindi ako ma
Napugat. Alipay mga ko sir kung mareka nga magduol-duol sa imo.
Oo, oo.
Pero put lang kayo sa iyang kadukan.
Hindi dapat matakot. Eh, wala naman tayong ginawang masama. Ang ginagawa natin Puro kabuti
Dahil, oh. Mao lagi sir na hindi man ka dapat
Puro kabutihan ang ginagawa natin dito.
ipagpas man.
Ah, mamaya madamag pa hinuon na, problema na hinuon, ipa ipaagpasin mo.
Sir, mag-ihi sa kuno siya kadyot, sir.
Ha?
Mag-ihi sa kuno siya, sir.
O sige, sige lang.
Pag gani, ano, mag-ihi na.
Sige lang, di mo di mo ba imo may hinadlok ko samot pero kahadlok.
<laughs> Wala ko kay. Ko pamanto nang ihi.
Oo, wala tayong ginawang ano, dautan. Eh, ang ato puro kabutihan. Kasi Agnes, nailala ko lang ba, eh, nagmensahe ang Diyos sa inyo, gusto ng Diyos na maayos at saka, ah, ayaw ng Diyos na magtampo din sa inyo, naniwala kayo tapos ngayon magtampo siya sa inyo. 'Di ba?
Mao lagi, sir. Opo, sir.
Oo.
Ako, eh, ako yung tao, hindi pakialamero. Pero pag may mensahe ang Diyos, eh, nandito ako para sa inyo. Para sa ikabuti ng lahat.
Sir, magod sir. Ang akong problema sir, sir yun. Dali ra kalikod. Dali ra agi. Wala.
Wala. Wala da. Kay bakaw.
Dali na. Pagduwi-duwi kay napay.
Ito eh.
Eh, si mo gari. Si mo gari, kita ka.
Eh, pasensya ka na eh. Na, na pinatawag kita dahil eh, hindi ko nga alam na boy, boy pala ang pangalan mo eh. <laughs> Yun na kasi nasa mensahe eh. Sabi kasi, boy, ikaw ang natanong ko. So, naniwala kayo sa akin, at uh, naniwala si Agnes, eh may mensahe ang Diyos. Ayaw ko rin na darating ang panahon na pabayaan kayo ng Diyos. Gusto ko na makausap kayo, uh, na masinsinan dahil, dahil sa mensahe nga. At hindi naman kayo dapat matakot kasi kung mayroon mang mga confidential na ipakita ng Diyos sa inyo, hindi ko naman na nilahad sa public. Sa atin lang yan. Pwede ako magtanong sa iyo na tayo lang dalawa. Uh, confidential yun.
Oo.
Pero ito ayusin natin kasi yun ang sa mensahe sa Diyos na yung sinasabi ko na ayaw ko na dating sa panahon o sa punto na pabayaan kayo ng Diyos. Dahil naniwala nga kayo tapos ganito pa rin ang nangyayari. Uh, yung sabi ko kay Agnes na baka may mga taong naargabyado o nahirapan dahil ang pinakita kasi yung C R na sa akin doon sa labas, nakita ko yung putik. Ngayon, ikaw yung nandoon. Tinanong ko pa na, boy, nasaan ba ang C R ni Agnes? Tinuro mo ako doon sa malayo. So, ibig sabihin, ang C R ninyo may problema galing sa loob na sa labas. So, siguro naman siguro na sinabi na ni Agnes nga may problema yung Poso Negro. Tama ba, boy?
Oh, tapos na na po sa na.
Hmm.
Oo.
Opo, sir.
Ah, bakit hindi nagawa ng paraan yan?
Opo, sir.
Ah, ano ba problema niyan?
Ah, uh, pira wata kay dako man ang pangayo nga.
Poso Negro naman. Tapos na, pero problema.
Oh, tapos naman ipasuyupan naman siya pero napaipita na bilin.
Ang gawas ba? Ang gawas? Naipita.
Ah, dahil pita. Ano yan? Bakit sa asa kasi asa man galing na pita?
Nasudlan tingali na atong pagbagyo sa two thousand fourteen nga bagyo sa tubig na nasudlan og pita.
Kasi ano yan eh.
Dili.
Ah, ang ano kasi niyan boy, no, yung pag Poso Negro, ah, marumi yan eh. Galing sa dumi talaga natin yan eh. Ngayon, may expose yan sa hangin na uh, maaring magkaroon ng problema sa paligid.
Ngayon, naa naamoy ng mga tao, oh, eh, saka alam naman natin yan na nandiyan naman na sa safety, sa health sa, ah, komunidad na kaya nga sarado yan, eh, ang Poso Negro, eh.
Dala mo. Ano yung
At the same time, kung may tubig siya, bahayan ng lamok. Ngayon 'pag lamok nakagat ng tao, ngayon nagkaproblema yung tao. 'Di ba?
Ano yung bangag nga naay hose nga buslot, malagi nang ipasulbad ang mga
Kung may hose na buslot, ah, para hindi na magpatuloy ang tubig, eh, kung sino yung dapat ano, mga siwa niyan, i-report ninyo para maanuhan yung ano, tubig niyan. Ngayon kung Poso Negro man may problema, kung kailangan takpan, kasi sabi nga ninyo na masipsipan naman, eh, napasipsipan na ba yan o wala?
Oh, bana, tapos na.
Humana sir atong April.
Oo, 'pag napasipsipan kasi yan, ah ah, kung pa kahit may kung may butas lalabas pa rin yun. Ngayon ang Poso Negro kasi hiwalay yan, eh, yung dumi at saka yung tubig. Ang tubig niyan, kung mayroon siyang ano, ah, labasan, dapat ano siya sarado din patong papunta kung saan yung labasan. Yung exit pa niya.
Wala, sarado naman, sir. Sarado na.
Oo, kung sarado, so ibig sabihin yung yung ano niya, yung yung mismong sinabi nga ninyo na may problema yung hose, eh, siyempre tubig yun, eh, tapos dadaan yun dun tubig, eh, so iinumin ng mga tao sa paligid.
Ang problema lang
'Di ba?
wala gyud sir, nabalaan naman na sa tag-iya ng hose sir. Wa man gyapon nila iayuha. Na ang amo.
Kailangan ano, eh, hindi ka naman din maano doon tsaka at the same time nakadisturbo sa sa lugar ninyo. Dapat maano nila yan maayos na Ano boy, ah, ang ano ko lang, ang, ah, concern ko lang yan ano yung mensahe ng Diyos na ipinarating, ah, yun nga sabi ko na ayoko sa darating ang panahon na ang Diyos magtampo sa inyo.
Oo. Oo ana sir.
Alam ko naniwala kayo, pero ikaw naniwala pero takot ka nga lang. Kasi alam ko naman ba, ah, boy na, ah, alam niyo na makakita ako, pero hindi ko ilahad sa kanino-kanino sa publiko dahil alam ko mga confidential yan na mga bagay. So, ang hilingin ko lang sa inyo na, ah, ano, ayusin ninyo yan at ano, kasi nga sabi nga ni Agnes na ikaw din na nandiyan ka naman, eh, suportahan mo rin si Agnes kung ano yung dapat gawin. Ha?
No. Mm.
Alam ko naman kayo, uh, tiwala ko sa inyo.
Oh, sir.
Kaya nga nagbigay ng Diyos ng mensahe sa inyo kasi mahal kayo ng Diyos. Pero wag naman din ninyong abusuhin kasi da, marunong din ang Diyos magpabaya. Si Agnes, alam ko rin, natatakot sa akin yan, si Agnes. Oo. Ay, ikaw boy, huwag ka matakot sa akin, huwag ka mag-alala.
Pero
Eh, ano man yung lihim mo, alam ko ang lihim mo. Eh, atin-atin lang yan.
Oo, huwag kang matakot.
Ah, sir.
Wala tayong alalahanin diyan. Eh, marami akong mga nakitaan na tinatago ko yan sa hindi dapat sa public dahil siyempre, eh, binigyan ko kayo ng ano, sa sarili ninyo. So ang ano ko lang hangad at hiling na gawin lang ninyo yung ano para maganda pa rin yung pamumuhay tayo, boy, na ano, wala tayong kaaway, mga kaibigan natin ang nasa paligid, masaya tayo diyan. Ha?
O, sir. Opo, sir.
Ah, sir.
O sige, sige, Agnes, napaiyak tuloy kita.
Eh. Sige, salamat sir, salamat sir.
Dari na, sir.
Oh, masarap pa naman yung baongon, baongon ninyo. Sabi ko nga, kasi Agnes madamot nga, tigapan ni kong baongon, nanguha pa si Buboy ng baongon.
Lagi, sir. <laughs> Po, sir, oh, makaani ka, mabasin magkabunga.
Sa sarap ng dami kong baongon na natilawan kato inyong baongon ng tamis.
Rambot. Davao, magutugi kan, sir.
Ah, basta Davao rin tamis.
Tingali, sir. Tapos, sir, eh.
Sana si sana si Buboy galing Davao po.
<laughs> Galing Tagoloan na ni sir.
Ah. <laughs> O sige Agnes, boy, maraming salamat ha.
Ah, sir.
Sige, salamat kay.
O sige, ayusin
Salamat sa
Salamat.
namin 'yun.
mensahe.
O, maraming salamat. Oh, God bless sa inyo.
Ah, salamat.
Salamat, sir.
Oh.